Na.
Tara, ikaw ay liligo.
Liligo ako mamaya po.
Pwede daw utoy magbag si Miko at saka si ano eh, Gilmar utoy. Tara utoy.
Pwede rin pala. Maganda yung gamit mo.
Yan, si ano po. Si, ano utoy, ano mo, Reels utoy. May Reels ka ah.
Ano ko dyan?
Wala ba, meron nakita ko kahapon. Ah, kay Gilmar ba yun?
Nakatag sa akin.
Ah. Tao utoy.
Tata.
Susunod ka din eh.
Oh, sunod ako.
Oo. Yan mga kisan, toy.
Yo! Let's go!
Si Gilmar po at si Miko.
Dito na ako dyan.
Sige utoy.
Ano kaya maganda?
Utoy. Ah, mga kaisan. Nagkuha na po ng ano po, balsa. Yan, sina Utoy po. Extreme ano utoy.
Maganda.
<laughs> Ano, ha?
Oo.
Lalagyan pa namin po ng kawayan dito. Tapos madre kakao para tumubo. Tapos utoy, bubuhayin ko yung may pulse ito eh.
Aka. Ah, meron ba yan?
Yan, may pulse po di yan. Nasaraduhan lang doon sa taas. Diyan ang bagsak utol. Yung mini pulse.
Ay, ako tuloy mamumuti ng talong pala.
Ay sige, iihaw natin dito.
Oo. Siya nga.
Tanghalian.
Oo.
Sige. Hindi natin nadidiscover. Ang ganda pala dito sa pistong to.
Oo.
Ay, hello nga pa pala sa mga taga-Amerika at saka taga dito sa ano. Taga Binangonan Rizal, pupunta daw dito. Magsuswimming daw. Ay sabi, sige po. Ay basta't ari po yung talirik. Talirik po ang daan, nga nung hirap. Ay, ari po yung kawayan. Ari po yung ating biniling tali. No si, no si balasi. Sino, sino ba sila? Mga kaysa, dari po mga plastic, itatapon po namin ito sa ano, basurahan po sa bayan. Hindi na natapos ang bagyo sa atin eh, mga kaisan. Pero may na lang may bagyo. Sasalang ko lang po rin ating bulalo para may mahigop sabaw tayo. Lalahukan po natin ang papaya. Doon. Daming papaya doon.
Papunta daw mga kaisan si Kautol dito. Ano po? Magdadala po ng pang-ihaw na talong. Nando siya, bumalik po sa kanan sa bahay. Lalahukan po natin mga kaisan ng papaya. Doon, sa kabila tayo kukuha. Daming papaya. Damay. Papayang Tagalog po, ligaw. Ari po'y puro kamutihan po naman, ari. Ari po'y sa tiyuhin ko. Sa kapatid po ng itay ito. Yan, puro papaya po naman. <laughs> Tsaka talbos ng kamuti, oh. Pagkatamay. Yan, dyan po tayo naka-area ay. Yun, yung ating niluluto. Yun, sa kabilang yun.
Ito naman mga kaisa, nabubulok po ito. Kaya kahit po itapon sa ilog, nabubulok. Wag lang po plastic at saka mga estero, mga lata. Nabubulok. Utol, ikaw na muna magsasaing.
Ah, oo. Ako na muna.
At kami kukuha ng kawayan pambalsa.
Oo.
Yan.
Ano ba ito? Tuto ko na.
Oo. Yan.
Oh, sakto-sakto ito eh.
Yan. Itudo mo na utol yan.
Oo.
Hindi kaya marami, ay, kasi yan, marami naman tayo.
Oo.
Papunta ba dito si Kabis Friend at saka si Ando?
Kaya ewan ko lang utol. Baka sabi.
Susunod daw po si Kabis Friend at si Ando. Sana po ay matuloy mga kainsan. Nawala sindami ko mga kainsan, baka namamako. Kakain! Woo! Yan mga kainsan, si Kautol. Dito po ang talungan ni Kautol, itong taas. Tol! Woo! May lamisang bato, lamisang bato. Ah, mga kainsan, nakita natin oh. Lamisang bato. Pwede nating dito kaya tayo kumain mga kainsan oh. Mga ibang araw dito tayo i-spot. May upuan na isa. Pwede oh. Dito po ang kainan oh. Ha, mga kaisan, upuan na oh. Pwede. Mga kaisan, pwede. Lamisang bato. Tol! Tol! Lamisang bato. Gara mga kaisan. Pwede. Pwede po, may kakainan na po tayo. Amado. Kaisan, hahanayan lang natin ang mga bato. Ito po, hahanayan lang ng mga bato. Paikot. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Pero kahit hindi na po lagyan, nakasigalmak na laang, maganda rin. Doon tayo kakain natin sa balsa.
Oo, tol.
Ay tara.
Ano, tol?
Oh.
Opo, opo, opo.
Utoy, tikmi, Kuya Miko.
Titikman.
Makalimot kaya.
Ay, ayos na, ayos na.
Eh, anong kulang? Kanin.
Kanin.
<laughs> Ah, yun.
Labog na.
Ay, ayos na.
Ito si kuya, oh. Kuya, niluto ko.
Oh, dali po. Talong, talong.
Ah. Anong bisa na rin?
Parang kanin ito yan.
Kain po! Ah, suwabe, suwabe. Tayo, tol.
Malabo mo ito sa bahay ninyo ito. Oo,
Ang suwabe.
Ano ito? Ito yung sabaw pa. Tatay. Ang pando ko ito.
Tatagalan niya ano.
Ito. Pare.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm done staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise if you hate on that. I don't play both sides, doing me no.